Yan, hukay namin guys. So, ang lalim nito guys, mga hanggang bayawang lang guys, hanggang dito. So, lalagyan namin guys to ng ito, ito, ito yung hukay guys namin. O, yan. Yan. Pabilog lang siya guys, pabilog. So, ito yung bagong C R namin, no. So, ito yung bago. Ito yung hukay namin ng kaibigan namin. So, siyempre, pagkahukay ko nito guys, papalahin ng aking kaibigan, no. So, papalahin po. Ayan. Ayan. Ayan po yung ating kaibigan. Pangalan po niya ay si Aga. Aga Muhlach.
What?
Wala lang pong Muhlach, Aga lang.
Oh no.
Ayan. Si Aga lang yan. So, siyempre, ayaw na mag-asawa guys at meron ng asawa yan. Yan.
No, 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 no.
Meron nga ba ga?
Meron.
Ah, meron. Akala ko wala eh.
Nalagay ko muna.
Yun. So, yun guys.
Buhusan natin ng tubig.
What?
Oh my god.
Hmm.
Ga, ga, ba't binasa mo ga?
Ha? Ha?
Anong, anong kuwanon ba't binasa mo?
Oh no.
Kumapit sa pala yung putik.
Yun, para daw po hindi kumapit yung pala sa putik. Tama nga naman guys, hindi nga naman kakapit yung putik sa pala kasi basa yung pinapalang lupa, uh, na putik guys, putik. Kung lupa yan, sige, siyempre magkaiba yung guys, putik at lupa.
Oo.
Hindi nga naman kakapit. O, oh, ayan guys, kung nakikita nyo. Kumakapit siya guys, pero kaunti lang, no.
Uh-oh.
So, ayan, for today's video, ito ang aming gagawin ngayong araw ng Sabado. Na naman. So, araw na naman ng Sabado, papadala na naman tayo sa ating mga anak-anak, no.
Hmm.
Ilang matitira na naman sa atin ito. So, okay lang yan guys. Basta't masipag, may tiyaga.
Hmm.
Kung walang nilaga, walang tiyaga, walang adobo.
Walang adobo.
So, yun nga po, kung kayo matyaga, meron kang adobo na kangkong at mayroong baboy.
Adobo. Baboy.
Yan. So, sipag lang po guys ang kailangan. Hindi pwedeng tatamad-tamad ngayong panahon ng crisis. Panahon ng tagmahal ng mga bilihin guys.
Kastila.
Uh-oh.
Medyo mahal ng mga bilihin, kailangan natin magtiyaga. Pumasok ng maganda.
Uh-oh.
Sama po kung tamad.
Hmm.
Ayan. Kailangan batak-batakin ang mga buto-buto.
What?
Mga buto-butong kailangan natin batakin. Ayan.
Hindi ka makakaya pag wala kang kayod.
Yun, hindi ka makakahanap kung walang kayod.
What?
Kung nasa bahay ka lang, wala.
Nga. Mga.
Kung kinaguhukay naman ng lupa, may kita ka. Yan, katulad nito, may kita.
Hmm.
Yun.
So hanggang dito na lang po for watching. Ingat po kung saan po sulok ng mundo. Bye-bye. Bye-bye na ka.
Bye-bye.
Bye-bye.
No, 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 no.
Yun. Ayoko magpala!
What?
Mabaho ang putik!
Oh my god.
Ayoko magpala! Mabaho ang putik!
Oh no.
Ayoko magpala! Mabaho ang putik!
Oh no.
Hoy, huwag ka maingay! May natutulog! Ingay-ingay mo dyan!
Oh my god.
Oh yeah.
Hindi ako maingay dito! Nagpapala lang ako! Papala lang ako ng maputik! Tsaka huwag kang sisigaw-sigaw dyan. Bakit? Lalaban ka na? Lalaban ka na ba?
What?
Hindi po. Nagpapaliwanag lang po kasi yan ang ingay ng bunganga mo.
Uh-oh. Oh my god.
Ah, hindi naman. Nagpapaliwanag lang.
What?
Hanggang dito na lang po for watching.